Hi guys!
Grocery ka?
Nandito ako at ayan po ang aming <laughs> driver. Si Gela na aking best friend. Diba? Ayan po, nandito po kami sa aming subdivision. Ayan, pupunta kami sa bahay ni JB. At dadalhin ko ang kanyang padala.
Eh,
Hello guys.
Kami sa mansion. At may ipapasok si Gelang bakal. Ikaw magpapasok?
hindi, ando sila Maria. Kaya nga ako, puta natin.
Baka tayo magbuhat, ano?
Oo, baka inumin yung baka nila kaya.
Punta po kami sa mansyon. Mahal na nga yung bahay dito. Ang lupa po dito ay napakamahal.
Di ba renovate na yung mansion?
Oo daw.
Oo.
Bebente.
Ito, renovate, di ba?
Sila Tatay Boy pa nag-ano dun eh.
Ah, baka ano lang yun. Yung repair siguro.
Repair lang.
Kailan yung mga sa loob, labas.
Ngayon po kayo nag-sleepy ako kasi mainit dito, guys. Ayan. Bukas mamamalengke kami guys sa palengke. Samahan niyo ako sa palengke at bibili tayo ng mga karne doon. Iba po ang palengke, mahal sa mga watermark ng mga meat. Kaya mamamalengke kami Gela bukas. Baka gusto mo sumama.
No, thanks.
<laughs> No thanks daw na aya ko guys na sumama sa amin sa palengke. Kasi mamamalengke kami. Ba't ba may araw? Ah.
Sa isla ka ba?
Dito may aso. Dito may
Oo, mga loob.
1,000. Kaya maganda yun. Ano tayo?
Bago lang yan, bago. Tama yun. Sa likod ko. Dumaan siya ko.
Sa likod siya dumaan. Ayan po may mga saging, oh. Ito po ang subdivision. Grand Royal Subdivision.
Ay, sabi dito, ah.
Ay, oo. Mga puso ng saging.
Ako may saging tanim doon, kaya hindi pa pwede. Binigay ng kapitbahay namin.
Doon.
Oo, mababait kapitbahay ko yun eh.
Oh. Talaga? Parang dami mo namang pasikot-sikot.
Ay, siyempre.
Saan tayo dumaan?
Likod. Hindi harap.
Nasaan?
Ayan.
Hindi na ako maliligo dito. Sa araw-araw na ginawa ng ano pa pa.
Oh, ba? Kahit nakapikit ka, ano?
Baka
Ayan po ang mansyon. Oh. Magkano kaya bebenta yan? 15 million daw.
Ito pala si Marlene eh. Marlene! Sabi ni JC, ipasok daw yung bakal. Wala daw available na pupuntang truck dyan. Yun, sabi.
Kaya pala, nantay, tinatag ko.
Tinatawagan siya ni Ate Sabine eh.
Wala kaming ano, load, signal.
Alin bang bakal yun?
Baka nandun sa labas.
Ayun, basta ipasok daw.
Ay, Diyos ko. Papasok daw.
Michael, sino yung Michael?
Nandun po sa taas.
Sabihin mo na lang.
Sige na, alis na kami.
Alis na kami, na-remind namin na ikaw nang bahala sa bakal. Baka mawala. Sige ka.
Uwi na, uwi na.
Ayan.
Ito yung aso ko pinapakain ko sa baba na tayo. Ito kitchen, ito. Alis na, alis na.
Excuse me. Yung aso namin kasi pag nag-excuse me. Maalis. Diyos ko, ano ba, Gela? Saan tayo?
Eh, ha, ama.
Eh, masasagasaan rin mga kalansay na aso. Oh.
Diyos ko, buti na pinapakain ko yan. Kasi patay na yung mga yan.
<laughs> Ayan po, tapos ng basketball. Ayan po, binebenta po yan. 15. Magkano?
Ewan ko, hindi pa tapos eh.
Binebenta. Ayan. Pumunta naman po kami sa bahay ni JD. O, saan naman tayo liliko? Ayan, dahil pong banana.
Pinahama.
Dahil saging dun, oh. Ayan, aso.
Asan ba yung lupa nila Mary dito? Baka ito.
Bakit may lupa ba?
Oo, may lupa dito.
Talaga?
Marami daw sa Gisan. Ewan ko saan ba.
Baka yun.
Hindi, iba may-ari niya.
Magkano bili nila? Kailan sila bumili?
Matagal na yun eh, hindi ko alam. Ito sabihin.
Eh, pwede na pala sila magpatayo ng bahay. Di ba? Eh, ang cute nito, guys, oh. Ah, alam mo, mahal yan. Tsura-tsura mo titingnan ganyan yan, mahal yan. Oo. Yan ang mo. Ay! Nasagasaan mo yata aso. Ay, hindi.
Ay.
<laughs>
Nakakulong!
Hindi ako nakapag ano. Magpapakulay nga pala ako ng buhok dito.
Ano, ako lang nagkulay.
Ano kila JD?
Tayo pa.
Yung bibili ko yan.
Ha?
Bibili ko ito sa
Saan?
yung nasa loob natin.
Ah.
Laro na ano. Deliver.
Ba, may tindahan pala dyan. Eh, bahay ko ito ya.
Saan?
<laughs> Ay, mga bahay ko, guys. Sa 2028 kami magpo-for good, Gela.
Ha?
2028. 4 years pa.
Matagal.
Madali na yon. 2025.
Sabi mo 28.
Ah, 28 pala.
May matagal pa, 2022 pa lang yun.
4 years na. 4 years.
Ako. Alam mo. Tayo.
Eh, bakit di mo sinasaksak, malolopat?
Nakalimutan ko pera.
Tawa ka pa eh. Uy, gatas kalabaw, nasa na?
Wala pa. Hindi pa daw. Baka, pala, sa papaya ka na lang magpaano.
Hindi pa nagagatas. Pero mo si Michelle.
O, hindi pa daw sumasagot. Baka ano ako yun, walang gatas. Kasi para panahon yun. Baka malaki na yung bulok.
Sarap-sarap naman.
Ayun sila, mama.
Eh di, nilaga mo kamote. Ay, kamote tuloy yung saging. Ayan po, ang daming aso.
Ayun sila,
Saan?
ayun sa gitna.
Saan?
Ayan.
Saan?
Ayun sa tabi ng bahay na.
Di ba kanya yan?
Ayun, ayan.
Ang tabi-tabi pala, ano? 2M daw yan.
Sa gitna. Mga aso. Okay, pupunta na yun.
O kanino kotse yan? May kotse na sila, JB.
Hindi. Bahay mo.
Kasi may kanila.
Ayan.
Baka may aso rin. Ha?
Wala. Mama!
Arto, ito po kala JB.
Walang aso dyan.
Meron. Hindi naman umaalis yung mga yan.
Andyan lang yun. Naalis yun kasama si Jay.
Saan? May pumasok ka, di ka man na mag-bless.
Mama! Ayun na, ayun na.
Ito yung bahay nila JB.
Eh.
O, di ba? Sino ba ako?
Sino yan? Tita ano?
Dali, dali, wag na.
Tita Wilma.
Wow!
Alam niya, alam niya.
Next ano ko, may pasalubong ka rin sa akin. Nag-iipit ka ba?
Di marunong mag-ipit, kaya walang ipit.
Bibigyan kita eh kung nag-iipit ka sana. Ayaw mo?
Wala kasi siya. Hindi, meron wala siyang ipit kasi hindi niya alam mag-ipit.
Hindi ganito, bibigyan kita.
Dapat yung maliit lang, eh.
O, meron, sige, yung the clip, bibigyan kita suma.
Hindi pwedeng malaki.
Gusto mo sumama ka para makapamili?
Wow, tamo.
Pwede ba sumama siya?
Okay lang. Eh, miss ka, magkakasama ka eh.
Halika, sama ka. Mami, pabipiliin nga kita. Ayaw mo nun.
Tama ka.
Ipit, sama ka. O, di ba?
Pili mo yung kasi sa buhok mo, yung maliit lang.
Guys, isasama ko siya sa bahay ko para makapamili siya ng ipit. O, di ba?
Ihatid na lang siya kay Vic.
Ate ni Gela, oo, di ba?
Oo, ihatid siya.
O, sama ka sige. Ayan na si Papang.
Si Andy.
Ah, naliligo. Kamusta mo na lang ako, ha?
Oh, sige, sige. Alam naman.
Aba, meron ka ng ganitong salamin, ha? Dati wala.
Meron. Di mo lang napansin.
Ba't parang hindi ko natandaan?
Meron, meron.
Meron. Mukhang bata mo ngayon.
Hindi!
Oo, bata.
Wala.
JB, ah! Bata! <laughs> Ano siya?
Bye!
Nag-blooming.
Shout out.
Ah, di ba? Sige. Bye.
Ang ganda-ganda nito.
Ayan, bye-bye. Pasensya na kayo dyan sa... Alika, alika.
Sino ba panganay sino ni ano, Winona? Ikaw eh.
Ako na unang ilabas. Sige po.
Eh, ba't
Anda po yung dala ni JB.
ikaw, blooming siya, no?
Punta muna ako sa bathroom.
Oh, sige, punta ka sa bathroom.
Blooming lagi.
Dali.
Ano gagawin? Mo ba o ilaw siya?
Iilabula. Para bigyan ko sila ipit. Para, ano, maglagay-lagay ka ako, mag-style siya ng ipit.
Yun nga eh, dapat eh. Eh, wala siyang ipit, di siya binibilan ng mama niya.
Oo, di ba? Kamusta na po kayo?
So, pumunta daw. Labo mata niya.
Eh, kaya nga meron pang lagay doon sa salamin. Eh, ano yun daw?
Kaya,
Kung effective ba?
hindi ko alam kung paano. Kaya alam niya itong JC ito kung paano.
Eh, ewan ko ba kung ididikit ba o ano.
Didikit niya sa lens sa ano niya. Pati paglakad naapektuhan.
Buti ikaw, buti hindi ka malabo mata, no?
Malabo na rin.
Pero hindi ka ako nga labo na ng mata ko, di ba guys?
Pero, hindi ako nakakapagbasa ng malapitan.
Ay, totoo. Ako nga nagko-computer eh.
Buhol-buhol na yung mga letters.
Mano po. Mano po. Namamas ko po. <laughs> Mano. Eh, beso, beso.
Hindi ka hindi na.
Sige. Sige po, ha? Oh, thank you.
Welcome home.
Oh, sige.
Oo.
Sasama ko to, iramin ko.
Oo, ilang daw niya.
Bibigyan ko ng ipit.
<laughs> Pipitaw sa buhok.
Oh, ipit sa buhok. Kasi may nag-iipit. Halika.
Pati, oh, pati ka na lang.
Pahati tayo uli. Wow! Hindi ko ito nakita nun. Asawa ko, oh. Kamusta ka raw? Ayan, oh. Ito, oh. Dati wala ito.
Meron.
Eh, ba't hindi ko nakita to nung last na uwi ko dito?
Hindi mo napansin.
Ay, hindi ba wala na maggala, no?
Dami na namatay eh.
Ang ganda, oh. Halika, sama ka.
Welcome home.
Saan?
Kukuha siya ng, ano, ipit. Halika.
Eh, hindi tayo makakabalik. Lobat nga eh.
Ay, ganun ba?
Ay, lobat na. Yari.
Takbo natin, bombar.
Ay! Ano na lang, padadala ko sa kanya.
Padala na lang kay Kay.
Kay Gela, ha?
Oh.
Ama, yung andyan yung puso.
Ay, may pagkain.
Ay, meron ba dyan puso? Nasaan? Saan mo dinagay?
Bigay ko kayo na.
Saan mo nilagay? Sa kusina? Oo.
Oh, yata. Oh, na, padadala ko na lang, ha? Ah, sige.
Sige. Si Wilma.
Okay. Sige, mother, ha?
Hindi na tayo makakabalik.
Mas, ay, ang puti-puti mo
Siyempre,
One bar na lang eh.
talaga, no? Puti nito, no? Parang, hindi.
Naloko ko naman.
Maputi talaga. Itanong mo kay, ano, sa darling mo.
May tisay po yan talaga. Tisay talaga.
Sa start mo.
Ayan po yung sasakyan namin, oh.
Pinya, no? Sa Canada, di nakaitim eh. Kasi kayo maputi.
Eh, siya ang maputi, ano? Siya ang maputi, eh.
Ay, eh, hindi, eh, ako, eh, kayo talaga maputi.
Nako, si JB, maputing-maputi na yan.
Ama, sa isang araw ko na lang yung kukunin yung ano, yung lalagyan.
Lalagyan daw.
Ngayon, na?
Hindi po sa isang araw.
Hindi, sa isang na lang talaga madala tuloy yung ipit nito.
O, sige.
Bubukod ko, ilalagay ko sa ziploc yung ipit. Ano, mother?
Thank you, thank you, Lina.
Bye. Sige. Sasakay uli kami.
Dito tayo dadaan.
Ito tayo eh.
Oo. Hindi ako ano. Ayan. Ayun po, ang mother ni JD at ang kanyang tatay na aking na binarap ang aking. Yung pasalubong ko daw last time, hindi pa ubos yung cologne. Ngayon, binigyan ko ulit siya ng cologne. <laughs> Dalawa na raw ang cologne niya. Baka naman tumirik tayo, magtulak tayo. Kaya pa. Kilala pa ako ng bata eh. Sabi niya, sino ko? Ni Ate Wilma.
Eh, maikilala ka talaga si Nora, hindi naman nakikita noon. <laughs> Hindi madalas nakita si Nona no, kaya ikaw lang makikilala no.
Ha? Ganun ba?
Oh. Kung si Nona ay madalas niyang nakikita, malilito yun.
Oh. Malilito ngayon, hindi na, ano.
Oo, hindi naman nakikita si Nona yun.
Ano, yung laro ng bata.
Ay, ang galing. Ang cute ko na ng video.
Bili mo si Apo.
Sino, sino?
Wala bang ganyan yan?
Meron, meron.
Ay, ang cute, oh.
Ay,
Thank you. Ang cute. Bibili mo yun, yung apo mo? Wala namang gagalaan, maisno. Niloloko mo ko.
Kaya hindi ba hihinto yun?
<laughs> Eh, matagal pa, summer pa, at saka hindi pwedeng gumala doon.
Sabi ko na summer eh.
Meron naman siya sa bahay, yung kulay pink. Hindi pa ah.
Di pa ayun eh, tawid din ha. Eh, hindi ko nakapag-ginagawa ni Yan ang taon eh, kung saan sa dumadaan.
Ewan ko ba, maliligaw nga tayo eh.
Shortcut nga.
Diyos ko.
Kasi, maloloba tayo. Kaya magnyanyota tayo.
Hindi magtutulak. Ayan po, uso po sa sasakyan. Ayun, ganyan.
Wala namang usok yung sasakyan eh.
Dito. Ha?
May usok ba to?
Puso ba, puso?
Ah, kala ko usok. Puro, ano na to eh. Puro,
Kahit po nakapikit si Gela, kabisado niya na ang daan. Nasa tamang daan siya. <laughs> Nasa tamang daan. Alam mo yung bahay dito po ay mahal din. Lalo ngayon, mahal na ang kalupaan. Ayan, uso po sa ano ang basketball na ganyan, o, di ba? Enjoy, o, di ba? Yan ang mga kabataan. Nandi. Asawa ko, awang-awa ako eh. Takbo lang ng takbo lang ng susu. Yun sa, ano, sa Nikki.
sa umaga, Tito Luis, mag-exercise ka.
Halika, tayo, halika.
Lalakad.
Saan tayo? Saan tayo?
Kaya hindi puro aso kaya ang mahal
Eh, marami daw aso eh.
<laughs>
Ang Mga tao dito di
Sa, hindi, dyan sa ano, sa court. Walang aso dyan.
sa court.
Sa basketball court.
Dyan, kay Ate Sally. Diyan, kay Ate Sally. Si Alan, dyan lang likod na.
Ay, may bahay pong luma. Ayan po guys, oh.
Ito maglakad, dito kami.
Ha?
Uy, ba't ganyan yung bahay na yan?
May momo.
Ha?
May momo, tumatawag ka.
Doon? Ay, ang cute guys, oh.
Linis dyan. O, alam mo na daan.
Diretso.
Hindi.
Di ba?
Hindi.
Ay, hindi ba doon?
Pwede din eh. Pwede doon.
Diyan?
Oo. O, ayaw mo na nalibot ka. Sa saan dadaan?
Oo nga. Ay, ang galing naman nila, oh. Recover yung sasakyan. Basag siguro, ano? Ayan po. Ayan. Nung araw, pinatatayo namin bahay.
Laki oh.
Excited kami ni Luis sa ganyan, eh. Noon, eh. Laking tingnan. Sabi niya, nasa abroad ba asawa nito? Eh, wala naman kami sa abroad, ano? Sabi ni Ned. Ay! Ay! Ano tawag dyan?
Kami ha.
Kamyas. Ay, kawawa naman itong ano, oh. Hoy, kawawa naman yung bahay na yun, oh.
Bakit?
Hindi na natuloy. Oh, nabulok na. Ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Guys, oh. Tama, oh. Na-pending.
Hindi, walang pera.
Ha?
Walang pera.
Ayun, oh.
Yung kapatid ng
Ha?
kapatid yung classmate ni Ari.
Sino?
Pinatid ko namin doon. Classmate ni Ari.
Ito na po ang bahay namin. Ayan po ang bahay ko.
Tingnan mo, may shortcut. Ang bilis natin.
Oh, ayan.
Halika na.
Pipinturahan na naman pala yung bubong nito. Tsaka na lang. Pa-renovate ko na lang uli yan. Ayan. Ay, nako. Eto na kami.
Sino ba?
Kaya Kaya tayo ulit punta doon.
Sino yun?
Hello, thank you.
Okay, sige.
Mukha akong ano, nawawala. <laughs>
Sige na, sino ba? Sino yun?
Ito naman, eh, ewan ko.
Sino na ba?
Siguro.
Sige, bye-bye. Mag-charge pa lang.
Kasi na dito.
Hindi, matagal.
Charge mo muna.
Hindi, kaya pa, malapit na din. Paano?
Sige, bye-bye.